Mapagpalang morning sa ating lahat mga kaagri, lalong lalo na po sa patuloy ng pagsubaybay nyo po sa munting channel ko ito. Ngunit narito na naman po tayo ngayon sa tanim po nating talong. Subalit ganito po ang nangyayari sa kadalasan sa ating mga tanim na talong. Yan, unang ano pa lang po yan mga kaagri. <clears throat> Baba pa, mga gatuhod pa lang po. Subalit meron po akong pinapakita kasi nga po dahil nagtatanong nga po sa atin yung isa po nating kaagri na bakit nga raw po nalalanta ang dulo ng kanyang mga tanim na talong. Subalit ganito po yan kaagri. Papakita ko po sa iyo yung nangyari sa talong mo. Ganito. May napansin po kasi ako dito eh. Sa ano na to eh. Sa alaga mong talong. Ihahalin tulad ko po dito yung talong mo. Papakita po kita. Kasi nga po kahit anong apply nyo ng gamot o kung ano-ano mang mga gamot ang inaano nyo, lalo la po, lalong nadidisgrasya lang po ang inyong mga tanim na talong. Ganito po yan mga kaagri. <clears throat> Ang nangyari sa talong mo. Kaya tuturo ko sa iyo kung bakit pag may napansin ka na ano, ganito po yan oh, kaagri. Oh, yan. Tulad nga po nito, mayroon akong napansin na isang puno po sa akin. Dalawa. Ayun. Ganito po yan kaagri. Oh, yan. Di po ba yan? Nalanta yung talong mo. Yan, tulad ganito, nalanta. Pansinin mo po, nasa akala mo walang butas. Ito po, yan oh, yan. Ayan, may maliit po na butas yan. Ayun oh, dito, ayan oh. Yan, yan, yung maliit na maliit na yan. Ayan oh, yan, ito. Ito na yan oh, yan. Nandiyan na po sa loob yung pinaka-insekto uod na siyang sumisira sa isang buong puno ng tanim nating talong. Ang gagawin mo niyan, mga kaagre, habang bata pa o sa mga, basta't may napansin ka, bata pa man yung tanim mo o may edad na, ganun, pagtiyagaan mo pong putulin yan. Ito, wala kasi akong tiga video mga kaagre. Ganito lang po yan, oh, yan, oh. Yung ano na yan, yung butas na yan, oh, yan, oh. Nasa akala mo, ayan, oh. Kasi mahirap pansinin po yan, eh. Ayan. Yung maliit na yan, oh, ayan, oh. Yan, ito, ito, yan, ito, yan, oh, yan. Mangyayari niyan, puputulin nyo po dito sa gawing baba. At nang sa ganun para magkaroon pa po siya ng sanga. Kasi nga itong isang puno ko na to tinamaan. Ang mangyayari niyan, kuha ka ng gunting, huwag mong kurutin o huwag mong anuhin. Ganito lang sa gawing baba kasi nandito yung uod niyan na siyang sumisira papunta dito o hanggang sa papunta sa baba yan. Mangyayari niya, puputulin mo na lang ng pa-slide, pababa or pataas. Basta pa-slide, wag lang yun po yung pantay. Naka-slide po siya. Ganon. Puputulin mo po siya dyan. Yan. Yan, ganon. Puputulin mo. Ayan o. Yan o. Napansin mo, di ba? Meron pa po siyang butas, ayan o. Yan, yan, may butas pa. Yan, di ba? Yan, may butas pa siya o. Yan. Yung butas na yan, ibaba mo pa. Yan. Hanggang dito na yan. Kung saan siya na pwedeng magsanga. Yan. Yan, tulad nito, mayroon pang ano yan. Ito, magsasanga po po yan. Kasi dito mayroon na po siyang isang sanga. Dito ka pumutol sa, kasi ito may butas na po yan mga kagre. Yan, dito ka banda. Sa taas nitong ano na to, yan, dito ka banda. Pa-slide po siya. Pansin mo. Wala na siyang butas. Ibig sabihin dito, magkakaroon pa niya siya ng sanga. Magkakasanga pa po yan. Ibig sabihin, hindi na po, mawawala na po yung uod na yan. Hindi na niya po masisira ito, yung isang buong puno na yan. Tapos, itong mga pinagputulan nyo, yan, tulad nito, yung mga pinagputulan, ayan, yung mga pinagputulan nyo mga kaagre, ilayo nyo sa puno, ilayo nyo sa taniman. Ayan, ganun lang mga kaagre ang ano nyo. Ganun. Kita nyo naman yung bago kong tanim na talong. Ayan, oh, ayan, nagsisimula pa lang po. Ayan, oh. Ayan. Dahil sa napakabata niya, sa napakabata pa po niya, ayan, oh. Unang bunga pa lang, pero yung bunga na yan, kukuhanin ko na rin, pipitasin ko na rin yan para makabilo po siyang pamumunga. Ganun din to, ayan, oh. Ayan, ang dami niya ng sanga. Tulad nga po sa natalakay ko po sa inyo kung paano pasasangahin ng marami yung talong na hindi na po magpo-pruning. Yan, kita mo, oh, lima. Oh, hanggang sa taas niyan, pag yan pa yung lumaki at tumaas, pwede pa po tayo magpo-pruning sa gawing taas niyan para lalong dumami ang sanga at dadami ang kanyang bunga. Ayan, ganun lang mga kaagre. Ayan, ganun lang. Pag may napansin po kayong sakit sa tanim ninyong talong, para itong ano na to, itong bunga na yan, hindi po kakainin ng, hindi papasukan ng insekto. Ganun lang dito. At mayroon pa po dito. Yan. Ayan. Ayan, tulad nga po nito. Ayan o, yan. Yan, tulad nito mga kaagre, ayan o, yan. Ayan o, mayroon na po siyang may tinatawag na kung tawagin sa natin ay may tao. <laughs> Kumbaga nga, may tao ayan mga kaagre, oh, yan. Yan. Kuhanin nyo na yan. At suriin nyo yung kanyang puno. Kung baka na mayroon pa siyang butas. Kasi lalong sisirain po ng uod yan. Yan, subalit ito wala naman kasi bunga lang po ang kanyang pinunterya. Ayun na, maayos naman siya at malusog naman siya. Kaya ito, ilalayo mo yan. Tapos, kinabukasan, isprayhan nyo ng pamatay insekto. Kung ano man ang gamit nyong mga gamot. Ganun lang mga kaagri. Ano? Oh, di ba? Yan. Ganun po kalusog. Ano, yan. May mga ano pa nga po siya, eh. May mga bakante pa siya, may mga space pa siya. Kasi nga punla rin po ako ng pangpahabol diyan. Tatamnan ko po bawat pagitan yan. Ayan. Ayan o, yan. Medyo kasi nga nung tinanim ko nga to, naalala nyo yung nabanggit ko nga kasagsagan ng tirik na tirik ang init. Pero ito, papahabulan ko pa rin siya. Nang sa ganun, sayang naman yung kanyang space. Ayan. Ganun lang mga kaagri ang pagmonitor ng tanim nating mga talong. Tulad nga nito, ayan o, yan. Ayan o. Pipitasin ko rin yan para at nang sa ganun, magiging maayos ang kanyang pamumunga at makakabuelo na siya. Ayan. Kasi ang ginagawa ko dati, every 5 days akong nagbibigay ng gamot dito. Subalit ganun pa man, gagawin ko na ngayon 2 times a week po ang mangyayari. Ganun lang, 2 times a week na. Di ba? Ganun lang mga kaagri. Ano, yan, papunta dun. Yan. Ayan. Dito pa. Ano, tuloy-tuloy ang kanyang pamumulaklak. Kita mo. Kasi tayong mga kaagri ay may mga kanya-kanya po tayong pamamaraan sa ating pag-aalaga. Subalit yung iba naman, habang bata pa, ayan, nagpo-pruning na po sila at pinipirsa na nilang pasangahin ng mabuti. Pero sa akin hindi. Hindi muna. Hinahayaan ko muna. Yan, tulad nga po nito, ayan o, yan. Sa unang mga ano yan. Ayan. Pero itong puno na yan, ayan o, kita man dami niyang sanga. Magiging tuloy-tuloy na ang pagsanga niyan. Pero itong mga nasa pinakababa niya, yung sumayad, sumayad na sa lupa, yan. Tanggal na po natin yan, lilinisin na po natin yan. Pero maingat din po ang pagtanggal natin yan. Yan, tulad po nito yan. Tatanggalin na po natin yan. Itong nandito, yan. Ito, maliit. Pwede mo na rin tanggalin to. Yan. Kasi nga, may malaki na dito. Kasi yung tinanggal kong maliit, hindi na po siya lalaki. Mananatili na po siyang ganun. Mag-aagaw pa po siya ng nutrients sa kasamahan niya o sa puno. Kaya mas naisin pa natin na tanggalin na siya. Yan, ganun lang mga kaagri. Yan, pero ganun dito, oh. Ang dami niya ng mga sanga. Yan oh, yung sanga niya, ito, mga malalaki na yan. Kaya wag na po natin tanggalin yan kasi yung iba tinatanggal yan. Yan, pero sa akin hindi pa. Kasi nga ito, tataas ang tataas, lalaki at lalaki. Pag yan ang lumaki, yan, saka na po tayo mag-pruning din doon. Kasi nga, magbibigay pa po siya ng maraming sanga dyan. Di ba mga kaagri? Ganon. Ganon din dito.
Ano, may ano na rin siya, oh. Yan. Yan, may malaking ano na rin siya. Tatanggalin ko na rin yan. Yan. Tsaka ganun din mga dahon sa baba. Yan, kasi nga nag-aano po yan. Kung mga para bang nangahatak o nangaakit po yan ng mga insekto. Ganun lang mga kaagri. Kaya maraming maraming salamat. Naway magkaroon ng aral o magkaroon din kayo ng experience sa ganitong sakit ng mga tanim nyong talong. Ganun lang ang pag-monitor na para hindi tuluyan lahat na magkaroon ng sakit ang bawat puno nyo. Yan, tulad yan mga kaagri. Yan, yan. O, di ba? O, ayan, o. Yan, tuloy-tuloy ang kanyang pamumulaklak. O, ayan yung bunga. Kasi unang bunga po nga yan. Unang bunga pa lang siya. Pero tatanggalin yan. Tatanggalin ko rin yan mga kaagri. Kaya maraming maraming salamat. God bless. Please subscribe. At paki-share na rin ang video natin. Thank you, thank you mga kaagri.